Good evening, good evening, guys. Gusto nyo ba makakita ng malalakas po na gamit? Ito po ay hango po sa Pedro Penduko, no? Yan, ito ay malapit na yan matapos. Yan, alam nyo ba, ang paggawa po ng pangkalahatang gamit na ito o anting-anting, alam nyo ba, ay naku, buwis buhay din, no? Kaya nga buwis buhay, naku, nakakapagod talaga. Pero okay lang yan, wala naman trabaho na hindi ka mapapagod talaga. Manalangin po tayo sa Panginoon, no, na bigyan po tayo ng lakas. Itong gamit na ito ay magagamit nyo po ito maging pangkalahatan po. Yan. Kaya hindi pa yan tapos. Kung tingnan nyo po ay sa mutya ay busog na busog ka na talaga. Kasi ito ay mga crystallized sa kabibi, mga infinito, kulog, at iba't iba po yan mga stone. Yan po talaga ay legit po yan talaga na mga infinite stone. At saka nito, ito po ay nagpagawa po sa atin sa Iloilo, no? Isa itong malaking tao o negosyante, no? Kaya bro, ito na ay yung gamit, yan. Bato mo, bulalakaw, yung ito parang araw na kahoy o sa libadbad, no? Kulog, langka, tamilok, infinito, infinito, at iba't iba pong mga infinito yan. Kaya sa interesado pa rin magpagawa, ito po ang mga gamit na yan. Ito po ay pinaka mga malalakas kong mga gamit, no? Yan. At saka yan, madami po tayong gamit ngayon, no? Pero yan po ay siyempre made to order, no? Ang pag-order po nito ay kailangan muna made to order, no? O ating pong pag-usapan. Kasi itong mga gamit na ito, ito po talaga ang mga pangmalakasan ng mga gamit, no? Yan. Kaya tingnan nyo, yan, hindi pa yan natapos, pero kita nyo talaga ay solido talaga ang pagkagawa niyan. Yan, ito kasi ang paggawa ng mga bawa ay meron itong mga timing o araw na dapat hindi po yan naka, ano, bawal po siya makatagilid o nakaganyan. Yan po talaga ay meron pong proseso sa paggawa po ng mga gamit. Kaya dito pa lang sa mutya ay busog na busog ka na. Paano pa kaya meron pang laman sa loob? Kaya pasensya na kayo ha. Medyo pagod lang kasi si Kabiboy. At yan, sa interesado pa rin mo order, meron naman tayong contact number dyan. I-text nyo ako or tawagan kaya, no? Malapit na po ang December, meron ng beer, no? Sa sunod na mga linggo ay meron ng beer. At yan, sa lahat po pala nag-share ng ating video ay maraming salamat. Kaya medyo busy lang po si Kabiboy, no? Pasensya na kayo. Sa iba po na mga tumatanong na hindi ko pa ma-replyan, mamayang gabi po ay ma-replyan ko na po ang inyong mga katanungan o masasagot ko na. At ulit, maraming maraming salamat sa nanonood. Paki-share na ating video. Shout out Pilipinas at labas ng bansa. At ulit, maraming maraming salamat talaga sa lahat po na kumuha at nagtiwala.